So, yun, kakalis lang ni Kuya Tony dahil nagpa-deliver tayo at ng ating mga debote. Ayan. At may nagtaas na naman, guys. My goodness. So, ang binayaran natin ngayon is four thousand six hundred five. So, ayan. So, limang Red Horse Big, isang Royal Big, Lemon Big, tsaka R C Big, Sprite Big.
Service ang answer.
So, ito yung nagtaas, yung mga Coca-Cola na maliliit. Yan. So, dati-rati is one hundred ninety lang. Ngayon, two hundred na. Ayan. Cobra, Dilaw, tsaka Lemon, Royal. Tigkakalahati lang yan. Mm. Kasi, ayun lang yung available natin mga bote. Kung ano lang syempre available natin ng bote, yun lang papadeliver natin. Kasi, ito, ang wala lang ako dito talaga Royal. And then, ayan, dinagdagan. Meron pa akong Red Horse, pero dinagdagan na natin. And then, marami pa rin namang Sprite, Royal. Yung Coke ang medyo wala na. So, marami na ako nakikita sa mga sari-sari store. Um, ano ba? Post, no? Sa mga group ng sari-sari store is tumaas sa kanila ang kanilang kasalo, yung mga Coca-Cola product. Pero dito sa amin, sa amin is, yun nga, yung small pa lang, yung mga maliliit pa lang ang tumataas. Hindi pa daw yung malalaki. Eh, ayoko naman mag, ano tawag dito, mag-ipon or magtambak, no? Kasi ganun din, kung ano lang yung available na bote natin, yun lang. Ng case, yun lang din. Kesa mag-deposit tayo ng deposit, no? So, matatambakan tayo ng maraming bote. Yan. Eh, may nabibili tayong bote na tig tres pesos lang. Eh, kay Kuya Tony is six pesos ang kada deposit ng mga bote. Yan. Yan yung Cobra. So, syempre, magtataas din tayo, 'di ba? So, sampung piso yung tinaas, no? one ninety to two hundred yung mga Coca-Cola small. So, ang bentahan ko noon is, ang mga R C Lemon is twelve.
Dalawang Marlboro Red.
And then, yung mga Coca-Cola product, Royal Sprite, and Coke is thirteen pesos na. So, dati rin, twelve din. Ngayon, thirteen na siya. No?
Magiging twenty na yan, Rochelle.
Pag, ano, pag nag-asawa ka na, alam mo na yon, twenty na yun kada isa.
Ano ba yan?
<laughs> Ganon ang kat-, ganon kabilis ang pagtataas ng mga produkto, ng mga item, ng mga paninda natin, no? And then, one thing pa natataas is, alam na natin yan, tumaas na ang kape, di ba? Tumaas na ang mga alak.
Bigas.
Ang, ang cow cheese is tumi- tumaas na rin. Ang bigas, stable lang naman, no? Pababa, bag, pag ganun-ganon lang naman yung bigas na yan eh. Bumababa, tumataas. Hindi katulad na, ng ganito is talagang nandun na siya. Steady na siya sa pagtaas. Yung Energen, ayan, tumaas ng Energen guys. Dating seventy-seven lang. Ngayon, nasa eighty-four na. Pero ten pesos pa rin yung aking bentahan. O, diba? Magkano na lang sa'yo, piso. <laughs> Diba? And then, sa mantika naman, uh, may nakukuha ng pa ako isang galon, pero hindi siya malinaw, malabo, is two hundred twenty. Tapos, yung ito kakakuha ko lang din ng mantika, yung dose piraso, makita ko lang. Ito, yan yung mantika. Kakakuha ko lang ngayon, yung dalawa, kasi tatlo yung kinuha ko eh. So, ito ilalagay ko to dito, ayan, sa case ng Red Horse na maliit. Ayan, ilalagay ko siya dyan. Tapos yung dalawa, pinlastic ko para hindi maalikabukan kasi kumakapit ang alikabok sa mantika, sa mga ma-oily, diba? So, ang kuha natin yan, may naglako sa akin dito. Yun lang talaga siya, siya lang talaga hinihintay ko. Marami naglalako dito guys ng mga mantikang ganyan. Siyempre, tinatanong muna natin kung magkano. So, marami, marami ang nagpupuntahan dito sa ating tindahan ng mga nagdi-deliver ng ganyan, na yung mga, lalo na yung mantika ng ganyan. Pero syempre, bago tayo kumuha, is nagtatanong muna tayo kung magkano ang puhunan, kung magkano natin pwede ibenta. Syempre, kapag alam natin na ito lang kasi ang bentahan natin eh, diba? Tapos medyo mataas sa kanila, hindi tayo kukuha. Ganun. So ito, siya lang talaga hinihintay ko na, ah, na mag-deliver sa akin ng dose-dosena na itong deboteng mantika. Buti na lang nakapunta na siya ngayon. Kasi isang dosena na lang halos din yung aking mantika, kaya tatlo na yung kinuha ko. Kasi minsan na lang din siya. Kasi inaangkat daw niya to is sa Bulacan. Meron nagbebenta dito sa amin, taga dyan lang, pero medyo mataas sa kanila. So, ang kuha ko nito guys, yung deboteng mantika na isang dosena is three hundred thirty. three thirty. Samantalang dun sa isa, na taga rito lang is three hundred fifty. So, mataas siya. So, i-divide ko yan, three hundred thirty divide twelve. So, lumalabas na twenty-seven fifty o twenty-eight. So, ang bentahan ko niyan is thirty-five pesos. So, meron ka na rin seven fifty. So, okay na rin, di ba?
Basta may tubo ka na rin at mabilis lang talaga maubos sa akin yung mga debo-debote na mantika. O kung yung three fifty, i-divide mo sa twelve, thirty. Sabihin natin thirty. So, limang piso lang yung iyong tutubuin doon sa three hundred fifty na yun. No? So, ganun. Ganun dapat, no? Bago ka kumuha, kwentahin mo muna kung... Kasi kung anong nakasanayan eh, nakasanayan na ng ating mga customers, nakasanayan mo na na kung magkano mo binebenta yun, doon ka magbabasehan.
Pwede nga. Pwede nga.
So, katulad ng Wilkins na seven liters, kumukuha ko talaga niyan kay Puregold. For delivery yon kasi wala naman tayong sasakyan. Dati nung ayos yung sasakyan natin is yan. Ayan lagi yung hindi ko pwedeng kalimutan kasi madali rin maubos sa akin ang Wilkins. Pero nung dito na ako umorder muna kay kanino to, kay Jack Shine kasi medyo matagal ang delivery din ng Puregold. Ayan, mas mababa pala kay Jack Shine. Ng magkano din? two pesos kada isa. No? Ayan. So, two forty-four kasi ay two forty-five ang isang case nila. Divide mo sa three is sabihin natin eighty-two pesos. eighty-two pesos, samantalang dito kay Puregold is eighty-four. Mga ganun. So, ang bentahan natin yan ng Wilkins seven liters is ninety-five. Yan. Yun nga lang, may points si Puregold. Dagdag points din yung kay Puregold, no? Pero mas mababa dito kay Jack Shine. So, kapag urgent, ayan, kay Ja-, Jack Shine tayo. Kapag naman hindi naman na natin masyado may stock pa naman tayo, tapos yung paubos pa lang, ayan, pwede tayo kay Puregold. Ayan, ganun lang <laughs> gawin natin, no? Para balanse. Balanse. Yan. So, yung hi-, hinakot natin for C O D kay Puregold is wala pa. Pero maintindihan naman natin yun kasi nga nakita naman natin nung October one is napakadami ng for C O D. No? Eh sa atin yata, wala pa yatang five thousand yung, ah, hinakot ko noon, no mga items na yun. Ayan. Ayun ang pagtataas. Tapos yun nga yung Magic Sarap is tataas din daw, no? From sixty-two pesos or sixty-one, sixty-two, ganyan, is tataas yata ng eighty-five pesos. Ayan. So, ang dami kong stock ng Magic Sarap. Halos isang box yun. Tapos, yung may free pa, na may free pa yun na, ah, bayong. Kasi yung mga bayong ngayon, pamay-, ipamimigay natin yun sa Pasko. Kaya naghakot ako noon ng, ah, Magic Sarap with free bayong. So, marami pa ako dyan. Kaya hindi ko kailangan na ano, <laughs> magtambak ulit. Ano pa ba yung mga nagtaas dito?
Yung mga nakita natin pagtaas, no? So, um, meron ulit akong delivery from TikTok. Ayan. Nag-ano tayo ulit, nag-order ulit tayo ng mga kape-kape like Nescafe Original, uh, mga three hundred grams na Bear Brand, tapos mga swak pack. Ayan, kasi mas mura sa kanila. Umaabot na, makukuha mo lang siya ng one hundred seven, one hundred ten, yung mga twin pack ng Nescafe. O, di ba eh, magkano na yon sa Santo, sa Pure Gold is one hundred twenty, ganyan, one twenty-five, one twenty-four yata, ganyan. So, kung saan na lang tayo mas makakamura. Tapos, syempre yung pagtaas, makikipagsabayan pa rin tayo, no? Kasi yung presyuhan noon, talagang gano'n na talaga. Um, pa dos-dos, ayan, tres, okay na yon. Kaya, sa Milo naman, ayun, sa Milo medyo tumaas na yata ang TikTok. Kasi hindi, hindi, hindi pa ako nakakakuha. Kasi wala dun sa ano eh. <laughs> Pag bago ako mag-check out, in, kinakalkyo ko muna. So, hindi siya, anong tawag dito, tumutugma dun sa presyuhan na gusto ko. So, hindi ako kumuha ng Milo sa TikTok. And then, may nakita na lang ako twin pack na Milo dito sa Pure Gold Montalban. Naka-yellow, ano siya, naka-yellow tag siya. Ibig sabihin, drop down yung price. So, ang gagawin ko na lang, gugupitin ko na lang, yun na lang muna. Pero ngayon daw, meron na naman si Milo na ninety-nine, no? Kaso, ang dami ko na talagang Milo. Pero pwede, pwede pa rin ako kumuha nun para hanggang December meron tayong stock, hanggang January meron tayong stock. Kasi madali lang naman maubos yung Milo na yan eh. Milo, Bear Brand, Birch Tree, yung mga yan, di ba? Ang bilis maubos. So, yung Energen, pwede nyo ng eleven yan. Kung nasa, kung tumaas na sa inyo, pwede nyo ng eleven or twelve. Pero sa akin, ten pa rin. Baka by December na ako magtataas. Yung, excuse. Yung sabay-sabay na pagtaas by December na. Baka yung Energen is eleven ko na siya by December. Ayun na lang gagawin. Ngayon, ano muna tayo? Pamigay muna tayo <laughs> ng ating mga tutubuin pa, no? So, okay pa naman, may peso ka pa rin naman sa <laughs> Energen. One, one point something. Ayan. Okay pa. Ano pa ba? Uh, kahit nga sa itlog, di ba? Oh, sa iba talaga ten pesos na yung itlog. Pero sa akin, nine pa rin kahit meron na lang akong twenty pesos kada isang tray. Ayan. Kaya mabilis naman siya maubos kasi yung iba kasi nagtatanong muna, magkano itlog nyo, te? Ganyan, ganyan. Kapag sinabi kong nine, ayan, kukuha sila.
Pero sa iba talaga daw is ten na siya. Kaya yung karamihan is dito bumibili sa akin ng itlog. Yun, ang pagtaas. Mabilis ang pagtaas, no? So, yun lang guys. Ang aking... So, yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe everyone. And God bless you all. Bye!